Ngayon ay araw ng linggo, maggulay tayo ng langka. Ayan. Alanganin pa. Dito tayo, ayan malaki na. Ayan, pwede na gulayin yan. Rabin! Gulay tayo, langka. Ano, marami naman sa taas. Ayan. Sobrang taas nun sa taas, may dito na lang, oh. Ayan, oh.
Ikaw, bala ka.
Hello guys, andito na naman tayo sa Kobo. Dito tayo kakain. Oh.
Wait lang!
Ayan na.
Dali na! Huwag na ako dito! Ay, tingin.
Ito.
Ayun, tingin.
Boom. Sayang. Yan. Yan. Eh, ayan.
Oh, galing ah. Videoan mo, Pin!
Oo nga. Ibaba ko pa. Patayin ko na.
Guys, um, gulay tayo ng langka to. Gulayin natin to. Balatan natin dito.
Ano?
Wait lang, wait lang. Diyan ka lang. Kuha ang plastic. No, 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 no.
Patay mo.
Papa?
No, no. No.
Dede?
Titik? Hmm. Hmm, la, titik ah. Ito na.
Ayan na, ikaw ko.
Saan?
Yung baboy na lang, para di na maglagay ng sardinas.
Para masarap, no?
Oo, para malasa.
<laughs>
Okay na yan. Mas gusto ko sardinas kaysa
Ay, oo nga pala, ag ayaw niya. Nagsaba, nagluto na kami kasi mas malasa daw.
Mas nalalasahan ako pag sardinas. Tapos may daing doon, edi haluan natin ang daing. Saan yung kinuha dito sa taas?
Mm, dami dyan. Ay, haluin na lang sardinas at saka ano, baboy, di ba? Mas masarap, mas masarap pala ihalo ang sardinas kaysa baboy daw. Sardinas halo mo. No.
Wait lang. Ating kapatid.
Hmm, may nag-miss call ah.
Pwede na tuloy.
Gusto niya nga sumama. Isama mo na ako.
Langka na may sardinas. Tanglad. Yan, ginataan. Oh, sarap to. Ba't sa gitna yan?
Eh, saan dapat?
Maluluto.
Ah, di tanggalin mo. Tanggalin mo nga lang.
Ito yung gulay natin, langka galing dyan. Diyan galing. Pero dito tayo sa malapit.
Asan na yung mga bata?
Pinatawag ko na.
Ano pinatawag mo na?
Walang lasa. Hindi ba may sasawan?
Kasi no, hindi ako mahilig maglagay ng asin.
Ah, sasawan na.
Kasi pag isawsaw mo na sa sausawan, maalat.
Ang maglagay ka kasi ng asin, andyan yung malapit ka sa sa sakit.
Ikaw na mali.
Mailatag mo yung gulay mamaya.
Yain.
Set properly. Don't move.
Pag mamo, pag mamunga yung kamatis ko, pipitas na lang dyan.
Asa, oh, po. Dito tayo.
And guys, tanim natin to na kamatis. Dito lang natin lagay sa planggana dahil kakainin ito. Pag sa lupa, di pwede.
Pag-isa ko. Na. Bakit mga bata? Tawagin mo nga!
Wala nga sila. Saan sila?
Sino tawag? Ay, dapat tayo.
Baka nanood ng T V yun.
Yun, pinagagawa. Ano ginagawa daw?
Sila nung ano, yung ano, panghulo.
Nang?
Panghulo daw sabi niya.
Ano pangulo?
Yung nilalagyan ng
May mabugbog talaga ni Berna.
Nilalagay ng asukal yun?
Hmm, sarap yan, langka. Yan nga. Oh, init. Hmm, sarap. Sarap lel, dampot na lel. Tiya, inawan mo nga si tata, te, baka naghawak na lupa. Malasa, lasado siya.
Kala ko nga dito sila pupunta nung hawak sila.
Langka. Pinagluto niyan, guys.
Anong hawak?
Yung ano,
Ikaw, kasi masarap.
Ah, ikaw. Pinatawag mo na, te?
ay,
Ay, init pa sa. Sakto yan, mamaya-maya, mabahaw na. Pangit pag mainit. Ay, kunin mo, te. Hinawan mo nga muna si tata.
Ugasan mo nga muna si Sasa.
Kasi nagulong dyan.
Di man lang naisip ni Janjan yung gas, ang putik.
Ganun talaga pag nagpapasaway.
wash hand. Wash hand! Wash hand!
Ito, clean your hands. You want to wash?
Wash hands.
Ang sarap.
Ate, buhatin mo siya.
Ba naman itong bata?
Hinawan, buhatin mo, te.
<laughs> Katapag. Wash mo na, Sasa, wash!
So,
Oh, wash mo na first, wash, tata.
Tasa, sa araw-araw, walang dito na paano.
Asan na sila?
Ito guys, uh, langka lang, sobla, solve na langka. Haluan natin ito. Budget lang to.
Nasa na tayo dito na? Pa.
Hmm, kasi na. Ah,
Ayan, ayan, siya. Gusto gusto ko budget.
lagyan mo lang dyan.
Ayan, mamaya na! Tapos kinalat na ni Mami yung baboy.
Hayaan mo na.
Para, hmm.
Pang ano-ano lang para kuha na ng isang piraso. <laughs>
Halika, halika! Si kuya mo na saan? Nakasarado yung bahay.
Mm, mamaya na, wala pa pala mga smoke eh.
Kaya nga, paano tayo kakain eh?
Putik ng mga bata.
Hello! Look at Tito!
<laughs>
Oh!
No, mas tinatapon na.
Nabasa mo yung chat ko sa'yo? Te? Ha? Nabasa mo yung chat ko sa'yo na pumunta na rito?
Ah, kaya pala. Chinat mo si Mikay.
Papunta na rin siya.
Hindi. Hindi nga siya ako nakita.
Walang hawak ng cellphone yun pag nagkakasama sila na dyan dyan.
Kaya pinatawag mo.
Kuya.
Be careful ha, the bone. Mm.
Na po.
Ano ko niyan? Gusto ko gulay.
Iko. Ano kaya yung hila? May mag-tripping sana ngayon kay Gumer. Sabi ko, mamaya na lang hapon.
Anong oras daw?
Ngayon nga, hindi ko na ready si Gumer.
Oo, hindi rin na magtitripping si Gomer pag di mo na ready.
Hmm.
Be careful ha.
Hmm. Up lang ka.
Ayaw niya sa kumain.
Kanina pa yung kain ng kain eh.
Nagigigil ako sa mga bata na yan. Patay kayo sa akin mamaya.
Kaya susunod, sa ano to. Silang para hindi
Malungkot tuloy. <laughs> Walang agawan. <laughs> Masaya pag nag-aagawan eh, no? Para matitigil ka sa kain eh.
Kahit mainit, lunukin na.
<laughs> Walang, walang, wala.
<laughs>
Hindi, wala pang almusal mo kay kape.
Tayo nila mapumunta tayo.
Ubos.
<laughs> Nag-antay kami.
Si Bingbing lang bumanat eh.
Kaso ang tagal nyo.
Yung ano pala, yung babae na, na ano yung kidney niya sa soft drink tsaka sa kan.
La, akyat na naman si tatay sa papaya. Oh. Akyat na naman, oh.
Kaya balik mo natin sa kaldero tayo may ulam doon para may maulam pa tayo mamaya.
Uy, ako sunod dyan, be. Eh.
Yan.